Ito siya, lagi tayong may pattern na ginagamit. Sa unang kasa nung para sa shelf na to, kailangan may pattern tayo. Yan, 35.5, may pattern din doon. Tapos, yung height naman dito, ang pagkuha ng shelf, dapat may pattern ka rin. Kasi, dito mo ipapatong yung ano, shelf. Yan. Pag nailagay ito, lipat mo na naman yung pattern mo doon. Lipat, lipat, lipat. Para hindi mo na kailangan magsukat ng magsukat ng metro o kaya maglalagay ka ng pako-pako. Kailangan lagi kang may pattern. So, pare-parehas lahat ng gagawin kong cabinet dito. Parehas ganyan ang shelf. Yan. Siguraduhin nyo na pantay yung ilalim. Pantay lahat para pagkasa mo, pantay lahat yung ano. Para kailangan nakalapat sa baba, sa likod. At least dito sa harap, kita mo na, pantay talaga. Yan. With pattern tayo para lahat talaga parehas. Kahit sukatin pa ng ano, kahit sukatin pa ng mga engineer kasi parehong engineer yung may-ari nitong bahay na to. Yung babae, engineer, yung lalaki, engineer din. Kaya kahit sukatin nila to, accurate talaga. Yan ang kagandahan pag may pattern. Tsaka mabilis ang paggawa, hindi katulad nung sukat ka ng sukat, paglipat doon sa sunod na shelf, sukat ka na naman, hindi yun. Mapupunta ka sa sukat para nga. With pattern tayo, para mabilis. Ha? Tapos yung isang shelf, lipat naman sa kabila naman. Diba? Sukat na sukat. Yan ang kagandahan ng ano, kahit improvise lang na table saw. Ayan, sukat na sukat, dyan ko na siya kinuha. Kaya lahat ng tabas, pare-parehas. Kaya maganda kahit improvise lang na table saw, ayos to. O, di ba? Nakatayo na. Likod lang yan, likod. Ilikod niya. Ayan, ang harap nito, ipapakita ko. Ang harap nito, alam niyo kung bakit may yung paggawa ng shelf, hindi mo pwedeng ipantay dito. Dito, hindi pwedeng nakapantay dito. Talagang ang shelf nakapasok sa loob. Kasi may posibilidad na pag ginawa ng ano to, ng sliding door kasi talaga to. Diyan magkakaroon ng guide dyan. Tapos release niya hanggang dun sa taas, release niya. O kahit mga pintuan din na wing type, hindi bukas na gano'n. Kailangan nakapasok to. Pangit pag pinapantay mo rito yung ano, yung shelf. Kung wing type naman to, banda rito ka. Pero ito sliding talaga, naka-prepare na sliding to. Ayan.
Gagawa din natin ng paraan na nandito tayo sa loob. Ito. Nakabuo na naman tayo ng isa. Shelf na lang ulit din. Shelf, shelf. Ito na, ready na ang shelf niya. Puputol-putulin ko na lang ng pare-parehas. Ayan. Ito, ready, ready. Ayan yung isa, may backing na yung isa. Pagtapos niyan, pag na-mount na doon sa kwarto, meron pang patong yan. May kadugtong pa. Doon na malalaman pagka nailagay na to. Kung ano pa yung laki ng patong niyan. Ayan, nakadalawa na tayo ng cabinet. Pareho ang design nito, yung tatlong cabinet. Walang naibang design, pero puro sliding yan. Ganyan talaga ang design niya. Walang naiba, pare-parehas yan sa tatlong kwarto. Ayan.